Okay, magandang hapon mga ka-bit. So ang issue ng ating motor na ito is ano siya, yung dati yung kanyang idle ay ano, uh, rough idling siya. And then, at isa pang napansin ko dito nung nabili ko, ito yung ano, yung screw para sa idle, yung pagpapataas, pagpapababa ng idle ay hindi siya gumagana. Okay. So at kapag ito ay tumatakbo, bigla kang ano, bigla kang nagminor, namamatay yung ano, yung makina. Kailangan mo start ulit. So, nung troubleshoot ko, okay naman yung ano niya, okay naman yung kanyang uh, inject, injector niya, okay naman. Good ang buga niya, okay ang kuryente, malinis ay yung pati yung kanyang uh, fuel pump okay din, saka yung filter okay din. So ang problema niya is dito pala sa ano, dito sa uh, ito, map, uh, T P S, throttle position sensor. Okay. So nung tinanggal ko yung T P S, tumaas yung minor niya. At nung in-adjust ko dito sa ano, dito sa adjust ng idle, is gumagana na siya kapag nakatanggal yung T P S. So nung tinanggal ko yung T P S, ito yung ito na yung dating T P S niya. Ayan. So ito ang may problema, hindi na gumagana. Yung T P S na ito is ano, kapag inikot mo yung pabox na yan sa loob, ano na siya, ah, malambot na malambot na kapag iniikot. Samantalang yung bago nito, kapag inikot mo yan is medyo matigas siya. Yan yung kwadrado. Yan nakakabit doon sa ano, cable ng throttle. Okay? So nung pinalitan ko ng bago, ayan na yung bago nga. O, ayan o. Nakapalit na siya. Ito yung luma. Ayan yung bago. Ayan o. Ito yung bago. So ito na yung bago niya. So gumanda na yung tunog niya. Ayan o. Gumanda yung tunog niya. Uh, pantay na pantay na yung andar niya. At saka pag in-start mo siya, tumataas na yung ano niya. Tumataas na muna yung kanyang revolution. Then after seconds, mababa na. Okay? So, tingnan natin. Samantalang nung una, kapag in-start mo siya, hindi tumataas yung ano niya, yung idle. Parehas lang. Ngayon dito, kapag in-start mo, tataas yung idle, tas ilang seconds, bababa na ulit. I-start natin. Yan. So, tumaas yung ano niya, yung idle. Pagtaas ng idle niya, tas bababa na siya. Ayan. Okay. Then, okay na yung andar niya. Yan. Hindi na siya sisigok-sigok. At hindi na rin namamatay kapag bini-, binirit mo ng takbo at saka bigla ka ng minor, hindi siya namamatay. Okay na.
Okay, so sana po mga kabit nakatulong sa inyo. So ang problema nito is ito dati hindi gumagana. Yan ito. Yan. Ito pag ngayon yung na, na, napalitan ko na ng ano ng ano pala ng T P S. So ayan. Pag in-adjust mo, ayan, tumataas yung kanyang min-, minor. Dati wala yan. Yung nung sira ang T P S, hindi yan gumagana. Nung pinalitan ko ng T P S, so ayan, gumagana na yung ano, adjuster ng minor na minor natin. Okay? So, isang ano, isang senyales na sira na yung T P S mo at pugak-pugak yung andar ng makina, rough idling is ano po, is sira ang T P S. Okay, mga kabit. Ulitin ko po mga kabit, ano, para mas malinaw. Yung issue nito is hindi gumagana ito kahit anong pihit mo, ganun pa rin ang ano ang andar niya, hindi gumagana yung idle, hindi tumataas, hindi bumababa. At saka yung ano niya, yung idle niya is rough idling, pugak-pugak, pag pag uh, tumatakbo biglang nagminor, mamamatay. So ang issue pala noon kapag ganun, ang na-encounter nyo, ito T P S ang may problema. Okay? At upon checking yung T P S natin, nung tinanggal ko yung lumang T P S dito, ito is ano na siya, uh, malambot ng iikot ito. Pag inikot mo siya, ito, yung itong sa loob na to is malambot na malambot na siya. Ayan o, malambot yan. Naikot na kaagad to. So yung samantala yung bago is ano siya, medyo matigas. Okay. So ngayon okay na ang ating ano, Honda Beat. Okay, salamat mga ka-Beat sa panonood. Sana may natutunan kayo sa aking video ngayong araw. Salamat.